I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kilig malala talaga ang mga bubbly sa eksenang ito ng ating couple na talaga namang sobrang lapit nga ng titigan nila at talaga namang napahimlay nga rito ang maraming bubblies, lalong-lalo na ang mga matatalik na kaibigan ng ating DonBelle. At talaga namang napapuso na nga rin itong si Mami Maricel dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang bawat larawan nga ng ating Belle Mariano at Donny Pangilinan na pinost nga ng ating Belle sa kanyang social media account at snaps nga raw ito sa kanilang Benguet. At narito pa nga guys ang bawat larawan. At umagaw pansin nga rito ang bawat larawan na kuha ng ating Belle Mariano na talagang ito ang ating Donny Pangilinan nga raw talaga ang kumuha nito dahil na nga rin sa mga una nilang post sa social media. At narito pa nga guys ang bawat komento at talaga namang napapuso na nga rin ang maraming bubblies. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila Donny at Belle.